Aries, malungkot ang buhay ng tao, pag hindi mo magawa na mabigyan ng kasiyahan ang minamahal, feeling mo ay balewala ka na sa kanya, madalas kang matitigan ng madiin, at masigawan ng biglaan, dapat ay tiisin mo at laging gumawa ng kasipagan sa buhay, dahil may pag-asa hanggat nabubuhay na maging masaya, Aries. Sa 2-digit number games ay number 11 at number 10, at sa 3-digit number game ay number 4, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 19, number 32, number 8, number 25, number 40 at number 16, na gabay ng kapalaran. Sa Jueteng para sa Aries, sa umagang bola ay number 18 at number 20, sa tanghaling bola ay number 15 at number 6, at sa gabing bola ay number 22 at number 13. Aries, sa oras na umagang paglalaro, ay umaga ay alas 6 hanggang alas 8:50 ng umaga may ikatatalo na 46 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:45 ng hapon may ikatatalo na 45 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:30 ng umaga may ikatatalo na 56 na minutong negatibo. Dapat kang umiwas sa kulay brown at sa player na mahilig magsalita ng pagmumura magbibigay sa iyo ng kamalasan. Taurus, malungkot ang buhay ng tao, pag hindi mo magawa na mabigyan ng kasiyahan ang minamahal, feeling mo ay balewala ka na sa kanya, madalas kang matitigan ng madiin, at masigawan ng biglaan, dapat ay tiisin mo at laging gumawa ng kasipagan sa buhay, dahil may pag-asa hanggat nabubuhay na maging masaya, Taurus. Sa 2-digit number games ay number 15 at number 19, at sa 3-digit number game ay number 5, number 6 at number 1, at sa lotto ay number 21, number 44, number 10, number 16, number 32 at number 25, na gabay ng kapalaran. Sa Jueteng para sa Taurus, sa umagang bola ay number 15 at number 17, sa tanghaling bola ay number 19 at number 21, at sa gabing bola ay number 11 at number 20.
Taurus, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 11 ng umaga may ikatatalo na 55 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:30 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Kulay gold ang iiwasan mong kulay dahil mabibigyan ka ng pagkainis at kamalasan para matalo. Gemini, malungkot ang buhay ng tao, pag hindi mo magawa na mabigyan ng kasiyahan ang minamahal, feeling mo ay balewala ka na sa kanya, madalas kang matitigan ng madiin, at masigawan ng biglaan, dapat ay tiisin mo at laging gumawa ng kasipagan sa buhay, dahil may pag-asa hanggat nabubuhay na maging masaya. Gemini. Sa 2-digit number games ay number 18 at number 9, at sa 3-digit number game ay number 2, number 6 at number 3, at sa lotto ay number 29, number 24, number 45, number 6, number 11 at number 19, na gabay ng kapalaran. Sa jueteng para sa Gemini, sa umagang bola ay number 10 at number 19, sa tanghaling bola ay number 21 at number 15, at sa gabing bola ay number 9 at number 5.
Gemini, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 3 hanggang alas 5:45 ng hapon may ikatatalo na 41 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Ang iiwasan mo ay player na masyadong mabango ang amoy, at kulay green dahil makukuhanan ka ng oras mong swerte.
Cancer, malungkot ang buhay ng tao, pag hindi mo magawa na mabigyan ng kasiyahan ang minamahal, feeling mo ay balewala ka na sa kanya, madalas kang matitigan ng madiin, at masigawan ng biglaan, dapat ay tiisin mo at laging gumawa ng kasipagan sa buhay, dahil may pag-asa hanggat nabubuhay na maging masaya. Cancer, sa 2-digit number games ay number 17 at number 5, at sa 3-digit number game ay number 2, number 5 at number 5, at sa lotto ay number 29, number 30, number 37, number 19, number 10 at number 13, na gabay ng kapalaran.
Sa Jueteng para sa Cancer, sa umagang bola ay number 29 at number 6, sa tanghaling bola ay number 22 at number 17, at sa gabing bola ay number 24 at number 3. Cancer, sa oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng umaga may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:15 ng gabi, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay pula, dadalan ka niya ng ikakatalo kagad at kamalasan. Leo, malungkot ang buhay ng tao, pag hindi mo magawa na mabigyan ng kasiyahan ang minamahal, feeling mo ay balewala ka na sa kanya, madalas kang matitigan ng madiin, at masigawan ng biglaan, dapat ay tiisin mo at laging gumawa ng kasipagan sa buhay, dahil may pag-asa hanggat nabubuhay na maging masaya. Leo, sa 2-digit number game ay number 10 at number 7, at sa 3-digit number game ay number 2, number 4 at number 1, at sa lotto ay number 21, number 32, number 40, number 24, number 19 at number 7, na gabay ng kapalaran. Leo, sa Jueteng sa umagang bola ay number 21 at number 13, sa tanghaling bola ay number 20 at number 19, at sa gabing bola ay number 19 at number 24. Leo, oras na umagang paglalaro, ay alas 8 hanggang alas 10:45 ng umaga may ikatatalo na 41 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 3:40 ng hapon may ikatatalo na 42 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 ng gabi, may ikatatalo na 53 minutong negatibo. Kulay pink ang iyong iwasan at player na mahaba ang buhok na kulot, na may kulay mamalasin ka sa kanya para matalo. Virgo, malungkot ang buhay ng tao, pag hindi mo magawa na mabigyan ng kasiyahan ang minamahal, feeling mo ay balewala ka na sa kanya, madalas kang matitigan ng madiin, at masigawan ng biglaan, dapat ay tiisin mo at laging gumawa ng kasipagan sa buhay, dahil may pag-asa hanggat nabubuhay na maging masaya. Virgo, sa 2-digit number games ay number 19 at number 4, at sa 3-digit number game ay number 3, number 5 at number 6, at sa lotto ay number 21, number 40, number 8, number 11, number 17 at number 29 na gabay ng kapalaran.
Virgo, sa Jueteng sa umagang bola ay number 5 at number 11, sa tanghaling bola ay number 19 at number 5, at sa gabing bola ay number 29 at number 16. Virgo, oras na umagang paglalaro ay alas 3 hanggang alas 6:10 ng umaga, may ikatatalo na 53 negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4:15 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 7 hanggang alas 10:10 ng gabi may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Player na maingat ang iyong iiwasan dahil kamalasan ang kayang maibibigay sa'yo. Libra, malungkot ang buhay ng tao, pag hindi mo magawa na mabigyan ng kasiyahan ang minamahal, feeling mo ay balewala ka na sa kanya, madalas kang matitigan ng madiin, at masigawan ng biglaan, dapat ay tiisin mo at laging gumawa ng kasipagan sa buhay, dahil may pag-asa hanggat nabubuhay na maging masaya. Libra, sa 2-digit number games ay number 10 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 7, number 6 at number 4, at sa lotto ay number 35, number 23, number 11, number 2, number 40 at number 16, na gabay ng kapalaran. Libra, sa Jueteng sa umagang bola ay number 19 at number 24, sa tanghaling bola ay number 24 at number 12, at sa gabing bola ay number 9 at number 17. Libra, oras na umagang paglalaro, ay alas 6 hanggang alas 9:10 ng umaga may ikatatalo na 56 na minutong negatibo, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3 ng hapon may ikatatalo na 55 na minutong negatibo, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:10 ng umaga may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay brown at sa player na malalaki ang tainga dahil madadalan kanila ng ikatatalo. Scorpio, malungkot ang buhay ng tao, pag hindi mo magawa na mabigyan ng kasiyahan ang minamahal, feeling mo ay balewala ka na sa kanya, madalas kang matitigan ng madiin, at masigawan ng biglaan, dapat ay tiisin mo at laging gumawa ng kasipagan sa buhay, dahil may pag-asa hanggat nabubuhay na maging masaya. Scorpio, sa 2-digit number games ay number 11 at number 12, at sa 3-digit number game ay number 2, number 1 at number 6, at sa lotto ay number 25, number 10, number 28, number 19, number 5 at number 33, na gabay ng kapalaran.
Scorpio, sa Jueteng sa umagang bola ay number 11 at number 29, sa tanghaling bola ay number 10 at number 17, at sa gabing bola ay number 10 at number 29. Scorpio, oras na umagang paglalaro, ay alas 7 hanggang alas 8:45 ng umaga may ikatatalo na 40 negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 4:45 ng hapon may ikatatalo na 40 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:20 ng gabi, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo.
Sagittarius, malungkot ang buhay ng tao, pag hindi mo magawa na mabigyan ng kasiyahan ang minamahal, feeling mo ay balewala ka na sa kanya, madalas kang matitigan ng madiin, at masigawan ng biglaan. Dapat ay tiisin mo at laging gumawa ng kasipagan sa buhay, dahil may pag-asa hanggat nabubuhay na maging masaya. Sagittarius, sa 2-digit number games ay number 17 at number 11, at sa 3-digit number game ay number 1, number 3 at number 6, at sa lotto ay number 23, number 14, number 13, number 17, number 6 at number 29 na gabay ng kapalaran. Sagittarius, sa Jueteng, sa umagang bola ay number 11 at number 25, sa tanghaling bola ay number 14 at number 11, at sa gabing bola ay number 9 at number 15. Sagittarius, oras na umagang paglalaro, sa umaga ay alas 7 hanggang alas 10:05 ng umaga, may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa tanghali sa alas 12 hanggang alas 3:10 ng hapon may ikatatalo na 55 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 6 hanggang alas 9:30 na madilim, may ikatatalo na 59 na minutong negatibo. May kay abangan kumilos at magsalita na player ang iyong iiwasan dahil kukuhanan ka niya ng oras mong swerte. Capricorn, malungkot ang buhay ng tao, pag hindi mo magawa na mabigyan ng kasiyahan ang minamahal, feeling mo ay balewala ka na sa kanya, madalas kang matitigan ng madiin, at masigawan ng biglaan. Dapat ay tiisin mo at laging gumawa ng kasipagan sa buhay, dahil may pag-asa hanggat nabubuhay na maging masaya. Capricorn, sa 2-digit number games ay number 18 at number 5, at sa 3-digit number game ay number 5, number 2 at number 1, at sa lotto ay number 19, number 31, number 25, number 6, number 40 at number 17, na gabay ng kapalaran.
Capricorn, sa Jueteng sa umagang bola ay number 19 at number 21, sa tanghaling bola ay number 11 at number 25, at sa gabing bola ay number 13 at number 24. Capricorn, oras na umagang paglalaro ay alas 5 hanggang alas 8 ng umaga, may ikatatalo na 59 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may ikatatalo na 57 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 8 hanggang alas 11:15 na madilim, may ikatatalo na 55 minutong negatibo. Kulay asul ang iiwasan dahil magbibigay sa iyo ng pagkatalo. Aquarius, malungkot ang buhay ng tao pag hindi mo magawa na mabigyan ng kasiyahan ang minamahal, feeling mo ay balewala ka na sa kanya, madalas kang matitigan ng madiin, at masigawan ng biglaan. Dapat ay tiisin mo at laging gumawa ng kasipagan sa buhay, dahil may pag-asa hanggat nabubuhay na maging masaya. Aquarius, sa 2-digit number games ay number 11 at number 17, at sa 3-digit number game ay number 6, number 3 at number 1, at sa lotto ay number 24, number 11, number 40, number 36, number 31 at number 29, na gabay ng kapalaran. Aquarius, sa Jueteng sa umagang bola ay number 15 at number 13, sa tanghaling bola ay number 8 at number 24, at sa gabing bola ay number 15 at number 21. Aquarius, oras na umagang paglalaro ay sa umaga ay alas 8 hanggang alas 11:10 ng umaga, may ikatatalo na 54 na negatibong minuto, at sa hapon sa alas 2 hanggang alas 5:05 ng hapon may ikatatalo na 58 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 54 na minutong negatibo. Umiwas ka sa kulay orange, siya ang magdadala sa iyo ng kamalasan. Pisces, malungkot ang buhay ng tao pag hindi mo magawa na mabigyan ng kasiyahan ang minamahal, feeling mo ay balewala ka na sa kanya, madalas kang matitigan ng madiin, at masigawan ng biglaan. Dapat ay tiisin mo at laging gumawa ng kasipagan sa buhay, dahil may pag-asa hanggat nabubuhay na maging masaya. Pisces, sa 2-digit number games ay number 16 at number 14, at sa 3-digit number game ay number 3, number 5 at number 3, at sa lotto ay number 17, number 25, number 34, number 11, number 9 at number 36, na gabay ng kapalaran.
Pisces, sa Jueteng, sa umagang bola ay number 29 at number 4, sa tanghaling bola ay number 19 at number 25 at sa gabing bola ay number 11 at number 26. Pisces, oras na umagang paglalaro, ay umaga ay alas 4 hanggang alas 7:10 ng umaga, may ikatatalo na 56 na negatibong minuto, at sa hapon sa alauna hanggang alas 4 ng hapon may singit na 57 na negatibong minuto, at sa gabi ay alas 9 hanggang alas 12:15 na madilim, may ikatatalo na 52 minutong negatibo. Kulay pula ang dapat na iyong iiwasan dahil kukuhanan ka ng oras mong buenas.